Bibili tayo ng tinapay. Let's go! Tayo guys, malapit na. Pero may mahaba-haba pa tayong lakaran. Uh, parking lang natin yung motor natin. Mahabang lakaran pa to. Mga twenty minutes na lakad. Papunta ron mismo sa spot. Parking tayo dito para maganda-ganda yung pwesto ng motor natin. Dito na tayo. Lock natin yung motor natin. Make sure natin na safe yung motor natin. Let's go! Tabi natin yung cellphone natin, siyempre. Ah.
Iwan muna natin yung motor natin dyan. Tayo tutungo na sa ating spot. Lalakad tayo ngayon mga twenty minutes. Medyo malayo-layo yun. Medyo tanghali na nga tayo, maliwanag na. Dapat bago mag-umaga nandun na sana tayo. Kaso nga lang. Yun, dahil nakabayad na tayo. Let's go. Dito na tayo sa Panoypoy. Sa Bukana pa lang tayo guys. Maglalakad pa tayo na medyo malayo-layo. Babangkaran pa to. Hindi ko lang sure kung ako yung nauna. Malamang ako pa lang yung pumunta rito. Dahil New Year ngayon. Sana kalmado. Para maganda-ganda yung dagat. Yan guys. First view. Makikita nyo na yung dagat. Pero malayo pa tayo. Doon pa tayo sa baba. Dulo-duluhan pa. Bababa tayo dyan. Bababa tayo doon. Yun. Sa napakalayo na yun. Ito po yung Panoypoy. Medyo maganda pa yung daan dito. Pero pag umuulan siguro dito, ang hirap. Pagpapunta medyo madali kasi pababa. Pero kapag pabalik na, pauwi na, may mga part na paakyat, kaya mahirap. May mga baka pa dito. Maganda dito guys. Gusto nyo mamasyal dito, maganda dito. Sarap tumambay dito. Yan yung dagat guys oh. Bababa pa tayo doon.
Yan, medyo malapit na tayo. Kung makikita nyo. Nako, mukhang maalon. Nakita ko na yung alon. Medyo mababa ang tubig. Kita nyo guys. Low tide ngayon. Tignan natin kung medyo may mga isda na lalapit kapag low tide. Alam ko pag umaga kasi ngayon low tide. Tapos pag gabi yung high tide. Pero tingnan pa rin natin. Ayan o, napakaganda ng view dito. Nagmamalaki to ng Mariveles. Panoypoy. Mukhang tayo pa lang yung nauna. Medyo mahaba na yung video natin. Pero okay lang. Ayun yung nilakad natin, oh. Doon sa taas. Layo. Pero pag nakahuli tayo ng malaki rito, kahit isang malaking talakitok lang, sulit yung pagod natin. Hopefully makahuli tayo. Ay, may kubo ron. Oh. Yung spot natin. Yung batuhan. Sana makapunta tayo dun. Sa may bato na yun, oh. Kasi pag mataas ang tubig, di ka makapunta dun. Mahirapan ka. Sigurado ligo ka muna. Ito na tayo, malapit na. Kunti na lang. Ayun, makikita nyo, no? Napakaganda. Babaw. Huwag sana tayo sumabit.
Diretso na tayo, huwag na tayo magpahinga. Huwag na tayo magpahinga sa baba. Yun guys, naririnig ko na yung alon. Mukhang makakapunta tayo dun guys. Kasi dami na palang tao dito guys. Yung mga tao sa baba oh. Maaga pa rito yung mga yan. Dito na tayo guys. Sobrang low tide ngayon guys. Hindi natin sure makakapunta tayo dun sa spot natin. Sobrang low tide. Baka dun siguro tayo. Kasi pag nag high tide, di tayo makakabalik dito. May dala tayong cellphone. Mababasa. Siguro dun tayo. Try natin dun sa dulo ron. Medyo mabuhangin dun, medyo maganda dun. Dito tayo mag-set up. Ay, ako. Tayo, set up muna tayo ng ating fishing rod.